Isa pong mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, sa followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas siyempre sa lahat ng uri ng karamdaman, sa lahat ng uri ng sakuna, at lalong higit maiiwas kayo dito sa mga politikong mga kawatan para hindi kayo mahawa ng sakit nitong mga animal na ito. At uh, para naman po sa inyo mga politiko na mga talamak na sa pangangawat, talamak na sa pagiging protektor ninyo ng kasamaan, mga buwaka ng ina nyo, mamatay na lang kayong lahat. Yan po ang dapat sa inyo. Anyway, mga kababayan, nakakalungkot po ang balita dahil uh, lumabas na po yung totoo sa mga kulay nitong mga politikong ito na halos lahat pala itong mga politikong ito. Bagamat mayroon na titirang mga matitino, mas marami po yung mga demonyo at mga gago dahil ito pala sa lahat po ng mga POGO operation dito sa Pilipinas, mga protector po itong mga animal na ito. Nakita ninyo mga kababayan. Kaya nga po yun ang sinasabi ko sa inyo, na huwag na kayong uh, bumoto pa kahit kailan hanggat ito ang administration natin na wala namang talaga tayong maaasahan sa mga animal na ito. Lalo lang po nilang pinapahirapan itong ating mga kababayan na lagi ko na lamang pong sinasabi rito na parami pa po ng parami yung mga kababayan nating walang masaing. At ngayon malaman-laman natin, mga protector pala ng POGO ito. Marami sa kanila, hindi man lahat pero marami sa kanila ang talagang nagpoprotekta. Kasama na po dyan ang mga government official at yan na nga po mga politiko na yan. Ganon din po at uh, sabi ko nga, kung sinabing government official, lahat na po yan. At uh, kasama po pala ito sa mga protector. Kaya po ang, uh, ang uh, bottom line po dito, kaya na single out itong si uh, Alice uh, Guo dyan sa Tarlac Bamban ay dahil pala uh, na uungusan na ng uh, pag, uh, ibig sabihin mas malaki ang kinikita nitong uh, Pogo Bamban kasi nga magkakutsaba rin pala yan dyan sa yung uh, Pogo dyan sa Pampanga. So kaya po pala talagang pinag-initan yan. Pero kung hindi ganon, uh, hahayaan nila yan. Yun po yung sinasabi ko nung isang araw pa na bakit hindi nire-raid yung Pogo dyan sa Cavite na kung saan yan po ang pinakamalaking Pogo, pinakamalaking sindikato na pinamumunuan dyan ng uh, mga Politiko? Ha, alam nyo na kung sinong politiko at eh, isang pinakamataas na gobyerno na yan yung pinangalanan ni Percy Lapid dati. Pagkatapos niyang pangalanan na protektor yan ng Pogo, kinabukasan binaril si uh, Percy Lapid. Ayan. Putang ina ninyong mga politiko kayo, hayop kayo, mamatay na kayong lahat, mga animal kayo. Dahil kayo talaga ang salot sa lipunan. Kayo ang salot dito sa ating mga kababayan. Yan ang totoo ng mga animal kayo. So ngayon, ito pa mga kababayan. Dito na po pumapasok yung mga itinuro ko dati sa inyo. Kung inyo pong natatandaan, mayroon po tayong mga itinuro dyan na kalamansi at saka sili. Mayroon din po tayong itinuro dyan na yung tubig ng saging. Lahat po yan, ngayon ninyo mapapakinabangan yan. Bakit ko nasabi ngayon nyo mapapakinabangan? Dahil hindi na po ngayon uh, mapipigilan ang na, napipintong gira. Hindi na po mapipigilan. Kung inyo pong, uh, uh, hindi ko po sana uh, tatalakayin ito eh. Hinahayaan ko lang po muna na may lumabas muna sa balita. Dahil nga po uh, ayaw ko naman pong salita ng salita rito na uh, hindi agad nangyayari. At doon nga po pumapasok yung sasabihin nyo sa akin na fake news ako. Pero ganun pa man, ay naipabalita po yan sa Channel seven na talagang uh, nagkakabakbakan na, nagkakairingan na, hindi lang iringan, talagang uh, nagp- nagpipisikalan na yung mga Coast Guard natin at Coast Guard ng China. Ibig sabihin po ito, konti na lang at uh, sasabog na po yan. Ngayon, bakit ko sinabing mapapakidyan yung mga yun, mapapakinabangan yung lahat ng mga itinuro ko sa inyo? Yun po yung paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na pagtiyagaan nyo lang panoorin itong aking mga ina-upload na video, bagamat walang kakwenta-kwenta itong mga sinasabi ko rito, di ba't paulit-ulit ko sinasabi yan, balang araw magkakaroon din ng kwenta yung dinadaldal ko rito. At isa na nga po dyan, hindi lang po yan siya yung mga itinuro ko na mga kalamansi, sili at saka yung uh, tubig ng saging na yon. Hindi lamang po yan. Titiyakin ko po sa inyo, darating ang panahon na sasabihin ninyo na kahit pala walang kakwenta-kwenta yung dinadaldal ni Verana ay ito, napapakinabangan na natin. Yan po yung sinasabi ko lagi sa inyo. Dahil uh, Wala na pong gagamit ng uh, sasabihin yung barilan. Hindi na po uso ngayon ang barilan sa gira. Hindi na po. Katunayan, ay uh, matagal na po natin pinag-aralan yan at matagal ko na pong dinidiscuss yan sa inyo na either ga- ang gagamitin talaga nila yung nuclear weapon yan na kung saan yan ang papatay sa inyo, yung radiation, o di kaya ay may halong virus yang pakakawalan ng kalaban na yan, ay tayo wala niyan. So, yun na nga po yung sinasabi ko na kapag ka-virus na po ang pinakawalan, yun na po yung sili at saka kalamansi. Ganon din po yung sasaging na yun, makakatulong din po sa inyo. At uh, mayroon pa po akong uh, ituturong uh, isa, pero hindi ngayon, kung nandyan na talaga yung bakbakan, nandyan na yung, uh, yung uh, tawag nito, yung actual na, na talagang uh, uh, magkakasabugan na ng kwan, ng virus or uh, radiation, ay uh, sasabihin ko na po yung inyong dapat gawin. Kung may radiation man yan, siyempre, nuclear yan. Na radiation talaga yan. At ang uh, masakit ito kung mayroong kasamang virus yan. Doon na po pumapasok dyan yung kalamansi at saka sili. So, sabi ko nga po, napakaswerte yung mga taong tumututok dito sa mga wala kong kakwenta-kwentang mga topic, walang kakwenta-kwenta kong mga ina-upload na video. Napakaswerte ang mga taong yun. Dahil titiyakin ko sa inyo, kayo na nakatutok at nakakapag, nakakapanood ditong mga sinasabi ko, kayo ang maliligtas sa dilubyong darating na ito. Maniwala kayo. Paulit-ulit ko naman po sinasabi yan, na tanging ang mga subscribers, followers at mga viewers ko lang ang maliligtas sa kahit na anong gira, kahit na anong gagamitin nilang mga, pa, kung ano pa man yan, mga virus man yan o radiation man yan. Yan po yung sinasabi ko. Ngayon po, sa mga, uh, mag-ready-ready lang po kayo. At uh, kahit pa paano ay uh, yun pa rin po, mag-extract pa rin po kayo ng moist or uh, uh, tawag dito, yung uh, uh, yun nga, moist ng uh, uh, sili at saka kalamansi. Nandiyan naman po yan eh. Hindi ko lang uh, kailangan paulit-ulitin pa dito. Alam niyo naman po yan.
Dahil po, dyan po kayo maliligtas. Dyan lang po sa sili na yan at saka kalamansi na yan. Dahil yan po ang pinakamahusay na panglaban sa virus na darating. Yan na po yung pinakamataas na virus na nagagawin nila. Yan din po yung pinakamataas na pangontra na itinuro ko sa inyo. Kaya po yung sinasabi ko na walang makakalibre dito sa girang ito, kundi itong mga subscribers ko. Yan po yan. Kaya yun po yung <laughs> sinasabi ko na tingnan nyo, uh, anyway, basta nasabi ko na po yan lahat dyan at uh, i-review nyo na lang po. Ngayon, ay uh, mabalik tayo dito sa POGO na ito na kung saan ay uh, nakakonsentrate lang sila rito sa Bam, uh, Bamban, Tarlac at saka itong Pampanga. Ang uh, hindi ko maintindihan yan, hindi. Alam kong alam nila yan. Yang POGO dyan sa Cavite na, nako, sa, grabe. Lumabas na po sa investigasyon sa executive session nila na napakarami pala, nakakapangilabot na ang mga sangkot dito yung inyong mga iniluklok or ihinalal noong nakaraang eleksyon. Yan po yan. Tapos sila ang nagpapayaman na nagpapayaman, pero itong mga constituent nila, ayan, hirap na hirap, wala pang masaing. Ganon po kasimple. Kaya yun na nga po ang sinasabi ko. Sana, uh, sana nga lang, pano, panoorin nyo lang itong mga ina-upload kong video kahit walang kakwenta-kwenta. Darating at darating yan. Alam ko po yan. Darating at darating ang panahon na sasabihin nyo sa akin na hindi pala dapat ipagbaliwala yung dinadaldal ni Verana. Ayan. Anyway, ay uh, marami pa po tayong mga topic na, na dapat na i-discuss dito. Dahil nga po sa, sa sabi ko nga po kasi, kaya sinasabi ko pong walang kakwenta-kwenta itong mga ina-upload kong video kasi ang, ang hindi po kasi ako sanay magpaliwanag. Hindi po ako sanay talaga. Kung inyong napapansin yan, halo-halo yung uh, mga pagpapaliwanag ko, parang may mga kalabuan. Pero uh, kung maintindihan ninyo, talagang uh, kapaki-pakinabang. Yun nga lang talaga, hindi po talaga ako sanay. Kasi nga, sabi ko nga po sa inyo, nag-open lang ako nitong YouTube channel ko noong nakikita ko na ang ganitong kademonyohan sa gobyernong ito. At uh, katunayan, sinasabi ko nga po, hindi ko pinagkakakitaan ng YouTube na to. Hindi ko po kailangan ng pera. Ngayon, Ay, uh, siya nga po pala, hindi lamang po ako nagsasabi niyan yung mga hindi na uso yung bakbakan ng barilan, kundi ang uso na ngayon nuclear nga po or either virus. Hindi lamang po ako ang nakakaalam niyan. Maging nga siguro kung kilala na naman po si Harry Roque, si Attorney Harry Roque na isa pong batikang abogado yan. Siyempre, ma, bilang abogado, marami pong mga kanyan, marami pong nagpipidback yan sa kanila, maraming matataas na mga kakilala na katunayan itong si uh, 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 Attorney Harry Roque ay labas-masok sa China yan. So, pero siya po ang nagsabi niya na hindi na uso ang, uh, hindi na mangyayari yung barilan. Kasi nga, ang pinakamadali dito ngayon, nuclear weapon na ang gagamitin. Yun na po yung lason, radiation, virus. Ayan po. So, pa, pangsamantalang iparinig ko lang po muna yung boses ni Attorney Harry Roque para sabihin nyo naman na hindi naman yung gawa-gawaan ko lang po ito. Uh, ito po. Pakinggan nyo lang po sa pang, maiksi-maiksi lang po ito.
Sa pag-abuso sa kapangyarihan, bukod pa doon sa panunupil ng karapatan, bukod pa doon sa pagbabagoy sa ating saligang batas. Ngayon po, nandiyan pa ang pagdududa na baka wala siya sa tamang isipin na kinakaladkad tayo sa gera kung saan napakadaming Pilipino po pwedeng mamatay dahil ang gera po ngayon hindi na po baril at bala lamang, nuclear na. Ang tanong,
Yan po. Sa kanya po galing yan. Na hindi na po uso yung baril at bala, nuclear na. So, yan po yung may katagalan na rin po yan na dinidiscuss ko sa inyo. Kaya nga po lagi ko pong sinasabi sa inyo, pinag-ready ko lang kayo doon sa kalamansi at sa kasili dahil na po natin yan. So, wala pa pong mga balita yan. Wala pa po yan mga kung ano-ano mga balita yan na, na-discuss ko na po ito sa inyo. Kaya yung po mga bago, bagamat uh, eh, uh, hindi nyo nasusubaybayan yan, akala nyo lang walang kakwenta-kwenta itong sinasabi ko. <laughs> Totoo naman talaga. <laughs> Totoo naman talagang walang <laughs> kakwenta-kwenta. But anyway, uh, mag-segue lang po tayo ng konting uh, para mapangitiin <laughs> lang kayo dahil uh, uh, masyadong seryoso na tayo. Pero talaga pong seryoso na ito dahil uh, siya po ang may sabi, hindi po makokontrol na nap napakarami. Bak halos maubos yan. Mga tao mauubos yan. Maniwala kayo sa akin. Hindi lang yung sinasabi ni Attorney Roque, uh, Harry Roque na, na maraming mamamatay na mga Pilipino. Hindi lang po yan. Baka masimot ang mga tao pagka-nuclear ang ginawang sandata nitong mga ito.
So, kaya po, doon na nga po pumapasok, doon nyo ngayon malalaman yung mga sinasabi ko na ang pwede lamang makalibre sa kahit na anong dilubyong darating sa akin, sa atin, mapanuklear man yan, mapavirus man yan, o ano pa mang klase yan, subscribers ko lang ang maliligtas. Lahat yan malilipol yan. Yan po ang pakatandaan ninyo. Oh. Bakit ko sinabing subscribers ko lang ang maliligtas? Kasi nga po, kung susunod po kayo doon sa aking itinuro sa inyo, maliligtas kayo. Maliban na lang kung hindi nyo sundin. Kaya yung sinasabi ko dyan na nakarating na sa inyong kaalaman, yung itinuro na Verana, tapos hindi nyo sinunod, patay kayo. So, hindi ko na po kasalanan yon. Unang-una, yung pong yung mga itinuro ko sa inyo, hindi, na, hindi naman po ako humingi ng bayad sa inyo. Hindi po ako humingi ng sasabihin ko, oh, may GCash uh, number ako dyan ha, padalhan nyo ako ng GCash number kasi tinuruan ko kayo ha. Wala pong ganon. Kaya, kayo na rin po ang may kasalanan kung halimbawa tamaan kayo ng virus na yan, na darating or uh, mga radiation na yan, kung hindi nyo sinunod yung aking mga itinuro. Sigurado po ako dyan dahil unang-una, nabanggit ko na po kung ano yung mga pinagdaanan ko, kung ano yung mga eksperyensya ko, na yan pong mga itinuro ko yan, tried and tested na po yan. At nagamit na po yan. Ginamit ko na po yan. O kaya nga tumagal ang buhay ko. O kung hindi hindi ko ba ginamit yan, edi matagal na akong abo. O, di ba? Ganun lang po kasimple mag-isip. So ngayon, kaya naman pala, gustong-gustong magkagira. Ah? Kaya, kaya po sinasabi ko rito na hindi na ma maiiwasan yan na magkakagira at magkakagira. Kasi nga, gustong-gusto nga kamo magkagira itong bangag na ito para mapagtakpan yung mga ninakaw nilang lahat na pera. Akala nyo ba pagka halimbawa nandyan na yung gira, nandito pa yung mga yan? Eh, wala na po. Bago pa lang magkagira yan, sumibat na yung mga yan. So yun po ang uh, dapat nating abangan. Dahil kung uh, magkaganon, ah, iharang na rin natin yung mga kung ano-ano mga truck diyan sa paliparan. Sa lahat ng mga airport din natin. Na kung saan yan din kasi ang ginagawa nila sa tuwing magkakaroon ng Maisug Rally, ibinabalandra nila yung mga traktora, mga truck at kung ano-ano pa para lang hindi makapagdaos ng Maisug Rally. Ganyan din po ang gagawin natin dito. Harangan po natin, ilagay na po natin yung mga sasakyan natin.
Kaya nga siguro, bago dumating yung, uh, yung ramdam ko na, na parating na talaga at hindi na maiwasan, i-deploy ko na rin po yung mga truck ko rito. At kahit na paano ito, kahit na papaano hindi sila makapag-take off, eh, pag ihinarang natin dyan sa, sa runway yung uh, mga truck. I-deploy ko po yan bago pa lang mangyari ang gira, i-deploy ko na itong mga truck ko rito. At yan ang pangbabalandra ko rin dyan. Para walang makakaalis dito sa mga animal na ito, para sama-sama tayo rito. At para gustong-gusto kong makita na kapag katinamaan ng virus itong mga animal na ito, na yung nangingisay. Oh. Kasi yan talaga, oras na magdadig, may gira yan, lalayas itong mga ito. Kasi natambalos-los na yan. Kaya napakaraming mga bahay yan sa Amerika, sa kung saan-saan na lupalop ng mundo. Oh. Kaya, yan ang pagkakamali ninyo. Lahat ng mga international airport dito, kagaya yan dyan sa Subic, Pampanga na yan, o di, paghati-hatiin ko yung mga truck ko rito, dito sa Metro Manila yung iba, sa Subic yung iba, para hindi makalarga itong mga animal na ito. Ilagay mo lang naman dalawa, tatlong truck dyan sa runway, hindi na makakapan yan. Oh. Kasi mga buisit itong mga ito. Talagang kinakaladkad tayo sa gira eh. Akala naman nun itong mga animal na ito na hindi na kamamatay ang gira. Tingnan nyo nga yung Ukraine, hanggang ngayon may gira. Kung makikita po ninyo yung mga video, yung mga ordinaryong mga tao, grabe ang hirap, gutom, uhaw. Ba't akala nyo ba makaka, makakainom pa kayo ng tubig yung galing sa kahit pa waterfalls yan? Hindi, hindi na na po maiinom yan. Maniwala kayo sa akin dahil mayroon na pong radiation yan. Hindi nga po maiinom. Kung mainom yan, tigok antimano kayo. Oh. Yon ang ituturo ko sa inyo pag nandyan na. Kung nandyan na yung gira, kasi nga, pag itinuro ko naman sa inyo rito, marami sa inyo ang hindi nakakaintindi. Marami sa inyo ang paulit-ulit na magtatanong, samantalang pwede nyo namang panoorin itong mga video ko. Kaya nga, ah, saka ko na ituro sa inyo kung anong gagawin ninyo.
Diyan sa halimbawa tubig, yan ang napaka-importante. Kung anong gagawin ninyo, kung paano kayo makainom. Ah, ngayon, siguro doon pala magkakaroon ng kwenta yung dinadaldal ko pag nandyan na. Pag nangyari ng gira ito. Iba ako. Unang-una sinabi ko na po sa inyo, kaya nga walang, kaya nga walang pumapatol doon sa mga hamon ko ng barilan o patayan eh. Sa totoo lang po, may mga dyan sa Senado at saka sa Kongreso, mayroon po talagang naka, nakakaalam talaga. Yung sinasabi ko na magpapabaril ako, marami po dyan. At napatunayan po nila. Kaya nga po, wala, hindi nyo napapansin, walang pumapatos doon sa hamon ko, magpapabaril ako. Kaya lang, siyempre magpapabayad ako dahil nga magpa, kailangan may pustahan. Kasi alangan naman magpapabaril ako na walang pustahan. Eh, ang purpose ko lang naman po rito ay magpapabaril ako. O pag hindi ako tinablan, natural, talo sila, panalo tayo. At yun namang ma, yung mapapanalunan natin, hindi naman mapupunta sa akin eh. Sa inyo po yan, ang mga subscribers ko. Wala pong mapupunta sa akin. Ni centavos po yan. Wala tayong palalapatin sa palad natin. Yan po yan. Kaya po, wala pong pumapatos. Yan na po yung dahilan dyan. Kaya walang pumapatos sa sinasabi kong either patayan o magpapabaril ako dyan sa Luneta. Alam po nila. Ngayon ko na po sasabihin na may mga alam po yan. Ah, uh, gusto ko sanang pangalanan itong senador at saka yung mga tatlo pong kongresista ang nakakaalam. Kilala ko. At nakita po, hindi pa kongresista yan dati. Yan sinasabi ko, nakita po, pinakinabangan na po niya ako. Oh. Dahil nung time na yon, ha, yung kaunti lang naman na pustahan, nagpabaril talaga ako. At uh, ayon, nanalo pa nga ang unggoy niya yan. Sa akin pumusta eh. O, di nanalo, no, ma, hindi tumalab sa akin ang bala, natural, panalo siya. Kaya alam po ngayon, kongresista ang unggoy, nandiyan na. Isa rin yata yan sa protektor ng POGO ang animal na yan. Kaya nga, pag nakita ko, sasampalin ko yan eh. Ah, alam naman niya. Pero hindi eh. Kasi ito, magmula noon ito, pag nakita yung anino ko nito, nangingilabot na yan. Karipas na ng takbo yan kasi kilala nga niya ako. Yan ang totoo dyan.
O tingnan nyo, walang pumapatos sa amon ko. Nakarating yan sa kanila. Sos Mariosep. May nagsabi sa akin, may nag-forward yan sa kanila nitong mga video ko nung naghahamon ako. Ay, kaya alam nila. Oh. Anyway, huwag na natin pag-usapan yon. Dahil ang sinasabi ko lang dito, ah, maghanda lang po kayo noong kalamansi at sa kasili. Ngayon, baka po may mga bago na nakaka, nakapanood ngayon kung ano ra yung uh, sili at uh, kalamansi. Pagka nagtanong po sila dyan, nakita niyo naman po sa comment, turuan niyo na po. Or either sabihin niyo na po na hanapin dyan sa video ko yung nagtuturo, nagturo ako noong kalamansi at saka sili. Or kung mas maganda, kung sagutin, kayo na sumagot dyan sa comment nila, kayo na sumagot at ituro nyo na yung nakakaalam po doon sa kalamansi at saka sili. At uh, parang tulong nyo na rin po sa akin. Kasi ang uh, hirap po kasi ng paulit-ulit, di ba? Pero sabi ko nga, hindi pa rin po ako magsasawa ng paulit-ulit na paalalahanan kayo, tuturuan ko kayo. Dahil sinasabi ko po sa inyo, mahal na mahal ko po kayo. Lalo na po itong mga nananatiling uh, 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 nanonood dito sa mga <laughs> wala akong kakwinta-kwintang video. Kaya po, ganun po ako eh. Kaunting bagay lang po na maipakita nyo sa akin, yung simpleng panood lang, yung simpleng pag, uh, uh, pag-like nyo lang sa mga video wala akong kakwinta-kwinta. Abay, malaking bagay na po sa akin yon. Ako, hindi na po ma, hindi na po matatawaran yung aking, aking kasiyahan kung napindot ninyo ang like sa bawat video ina-upload ko. At doon naman po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pindutin nyo na po ang subscribe dahil titiyakin ko sa inyo, may matututunan kayo. Hindi yung uh, magsusubscribe kayo dito kay uh, Mike Ilong at saka itong si Larry Ilong na limang milyon pala ang uh, binabayad sa kanila. Uh, see? Anyway, wala naman pong kwenta na yan. Yung pira po na yan, sa totoo lang, kaya hindi po ako kwan dyan eh. Hindi po ako, tawag dito, hindi ko po problema yan eh. Kaya lang, siyempre kaya ko lang po dinidiscuss ito dahil nga problema po ito ng mga kababayan ko na walang masaing. Pero kung ako lang po walang problema sa akin dahil nga kagaya nito magkakagira, wala na pong kwenta yung pera na yan. Maniwala po kayo. Kahit pag gaano karami yan, nakadeposito na sa bangko, wala na po magiging kwenta yan. Kaya nga po, sino ang, uh, sino ang maliligtas?
Tayo po at kayong mga subscribers ko. Kung sinabi kong wala nang kwenta yung mga pera na yan, sasabihin, Mister Verana, saan tayo ngayon kukuha ng pagkain natin kung halimbawa sinabi mo sa amin na wala nang kwenta ang pera? Huwag po kayong mag-alala. Mayroon po tayong kamuting dilaw. Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Kahit po saang bansa, papalitan po nila ito ng pera. Yan po yan. Bibilhin po nila. So that is the time na ilalabas ko na ito, lalo na kung uh, mga patay na itong mga kawatan sa gobyerno ito, o hindi na nila hahabulin itong mga naka-stock na kamuting dilaw ko rito. Kaya kayo ngayon pa lang, sabi ko, mag-ingat kayo sa inyong sarili para ma-enjoy ninyo ang makasama ako. Dahil pagka ang, ang makasama ako, sige, saka ko na sasabihin sa inyo kung anong magiging benepisyo nung makasama ninyo ako. Saka na po natin pag-usapan yan. Anyway, maraming maraming salamat po at lalo na po doon sa mga bago nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain nawa kayo at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.